Welcome to Henry Ka Engie T V.
Ayan po, good morning, good morning po sa inyo lahat. Ayan po, welcome back po sa aking YouTube channel, Ka Engie T V po. Ngayon po ay pabiyahe po ulit tayo. Ngayon po ay nandito ako ngayon sa San Isidro. Uh, nakakuha po ako ng first booking ko. First booking ko po ay uh, San Antonio Nueva Ecija to Tarlac City. Ayan po yung ating first booking. Uh, may pakita po tayo ng tulay. Papunta, papunta na po tayo sa pick-up location. Ayan po. Ngayon po ay araw ng Biyernes. Po, medyo matraffic dito sa tulay. Gawa po dito sa crossing. Ito po tulay na to. Ito po yung nagsisilbing uh, boundary ng San Isidro Nueva Ecija at saka High Nueva Ecija. Ayan po. Ito po yung Pampanga River na tinatawag. Ito po yung ilog. Tapos po andyan po yung maraming taniman ng gulay. Ayan po. Sige po at uh, update ko na lang po ulit kayo. <clears throat> Ako lang po mag-isa babiyahe ngayon kasi nga po may, may pasok na yung mga anak ko at saka si Missus po. May pasok na po siya. Ayan po, ang sakay po natin ay ano, Korean Blinds. Ayan po yung Korean Blinds, medyo mahaba po yan. Bali ito nga po ay three hundred kilograms lang. Dadalhin ko po ito sa may Capas Tarlac, sa may ano po, sa may Tarlac City po. Bali yan nga po ay medyo mababa yung rate pero okay lang po yan. Sakto-sakto na po yan sa rate ng Lalamove. Ayan po, nandito na po tayo sa kalawakan ng uh, Hacienda Luisita. Ito po yung N C T E X. Ito po yung Luisita Access Road. Ayan po. Bali yan nga po, bali nine point four kilometers lang po. Doon po tayo sa drop off. Ayan po. Ito po ginagawa po yung lugar na to. Bali doon po ako dumaan sa may La Paz. Tapos, basta sinunod ko lang po yung uh, kay Waze. Ayan po, kasi Waze naman po kasi papadahin tayo niyan sa mga walang traffic at saka sa lugar na medyo mapapadali tayo. Ayan. Oh, may makikita po ng mais dito. Mais. Ito po kasi lugar na to ay mga taniman ng tabo. Tanim, dumaan po tayo sa mga taniman ng mais kanina. Hindi ko lang po na-video. Pero dito po sa lugar na to, ay nga po, taniman po ng tabo. Ayun po yung, ano, yung gawaan ng asukal sa Tarlac. Ayun, yung kusok na yan. Po, bago, bali, bago po yung kalsada rito. Labas po natin dito ay ano na, Luisita. Ayan po, MacArthur Highway po yung labas natin dito. Ayan po yung mga truck. Napakaraming truck po niyan. Yan po yung mga, may mga sakay po na tubo yan. Yan po yung mga ginagawang asukal. Ayan po. Nakita niyo po yung usok na yon. Yun po yung gawa ng asukal dito sa Hacienda Luisita. Ayan po, bali nga po ayan. six kilometers lang po tayo.
Ayan po, ah, nandito na po ako sa loob ng subdivision. Bali, ito po ay sakop po ito ng Tarlac City nga. Po, sinusundan ko po yung mag-i-install. Sila po yung may-ari ng blinds. Uh, sa kanila po ito binili. Sila po yung mag-i-install. Bali, isang malaking subdivision po ito. Ayan po. Susundan po tayo sa kanila po. Ayan, maganda po pangalan, pangalan ng kaya ito, Rome. So, Rome. Uh, bali, hindi na po sinakop ni Waze yung loob. Hanggang sa labas lang. Kaya po, ayan, hindi po tumutunog si Waze. Rome. Rome Street. Ayan, ito po. Update ko lang po ulit kayo. Ayan po, na-deliver na po natin. Bali, ang booking po niya ay six hundred plus. Tapos po, binigyan niya po tayo ng eight hundred. Ayan po, maraming maraming salamat po sa ating unang customer. Uh, unang nag-booking sa atin. Ayan, maraming maraming salamat po. Ngayon po ay uh, nandito nga po ako sa Tarlac, Tarlac City. Uh, hanap po ulit tayo ng panibagong booking. Ayan. Ayan po, bali may pangalawang booking na tayo. Ito po ay Concepcion to Arayat, Pampanga. Ayan po, bali yung rate po niya ay six hundred sixty-two po. Uh, thirty pieces fold, bamboo lang po ito. May magaan lang po ito. Uh, dito po kasi sa probinsya, uh, dito po sa gawin Tarlac, uh, layo-layo po kasi yung booking dito kaya po ganyan. Ayan po. Bali ito pong ano natin ay eleven kilometers po. Ayan po. Malapit, medyo malapit na po tayo. Kaya po. Bali, ang sayo nga po pala yung mga kawayan, yung mga bamboo na baby, baby bamboo. Ayan, parang ganyan. Dito po natin nadala sa isang malaking ano na to. Sa isang malaking farm yata to. Yung laglag. Laglag ang cellphone ko. Tumalon. Yan po may. Sa ating paporma. Sa atin napapos natin lalagay. Iatas ko dyan. Oh, ah, sige. Ayan po, nandito po tayo sa isang barang ano to. May mga kambing. Ito po natin baba, oh. Bali yung total payment nga po pala nito ay mapapaliwanag ko po sa inyo mamaya. Baba po muna natin to. Yung sakay natin, oh. Mga bamboo na yan. Baby bamboo yata kung tawagin yan. Ayan.
Ilang piraso ba?
thirty lang yan. Diyan po ilalagay sa gilid para madiligan. Bali, yan po ay galing nga po ng Concepcion Tarlac. Kasi gaano ba pangalan mo?
C J is the name.
C J is the name. Siya po yung ano rito. Siya po yung namamahala dito sa ano na to, sa compound. Si C J. Ikaw may alaga ng mga kambing na yan.
Oh, kami.
Ayo. Tapos may mga manok. Ito.
Organic yun.
Ha? Ano na?
Organic.
Organic. Organic na manok. Ito naman. Yung puno nari. Alam ko sa puno nari. Ano ori eh. Yung African Talisay.
Yung tanim na yan.
Parang ito yata African Talisay. Parang ito nga yun, African Talisay. Ang dami niya, no?
Maikot yan.
Paikot ang dami. Bali, thirty piraso po yung sakay ko na yan.
Ay, di ka mukha sa yung sa harapan.
Alin? Iba ba yun? Iba, marami kasing variety ng kawayan eh. Pangalawang sakay ko na po ng ganitong kawayan.
Pero kabarete niyan. Ngayon doon.
Ayan doon.
Bumili ako at tangkay.
Bali, ano yata ito? Parang three hundred yata mahigit ang isa. Parang gano'n. Ganun yata ang presyo nito. Mahigit three hundred pesos ang isa. Kasi napag-deliver na ako niyan dati. Hindi sinabi sa akin presyo, kaya na sinabi sa akin yung presyo.
Ang presyo niya.
three hundred plus. Kulang four hundred yata eh. Ganun yung presyo niya. Mahal no? Pero buhay na yan eh. Maganda yan. Paglaki niya na eh, makakapag ano ka pa niyan eh. Makakapagbenta ka rin. Ayun po, palabas na tayo ng napakatawal tayo ng dike. Nasa loob tayong kalabaw. Mga magsasaka ng mais. Ayan po. Tapos na po, yan, kita-kita po yung bundok ng Arayat dito. Ang ganda po dito. Ang ganda. Kita-kita po yung bundok ng Arayat dito. Ayan po, bali meron na po tayong pangatlong booking. Ito po ay San Simon to Mabalacat, Pampanga. Bali, papunta na po tayo niyan. Nandito na po tayo sa may Mexico. Papunta na po tayo ng San Simon. Ayan po. Bali, dito nga po sa Pampanga, eh, layo-layo po yung mga biyahe dito. Pero okay lang naman. <clears throat> uh, basta may diskarte lang po. Ang diskarte po dito, eh, ano lang, kailangan huwag kang kukuha na masyado malayo para huwag kang malugi sa diesel. Ayan po. Ah, sige po, update ko lang po ulit kayo. Bali, sampung pinto lang po yung ikakarga po natin. Ayan po, nandito po tayo sa Pretty Door. Pipika po tayo sa sampung pinto, sampung pinto dito. Ayan, nakausap po na po yung guard. Tatawagin na po tayo pagka pwede tayong pumasok. Ayan po, ganito po dito. Ah, nandito na po tayo sa Pretty Door. Nakakarga na po yung mga pinto. Bali, sampung pinto lang po yung ikakarga po natin. Ayan. Kasang-kasa lang po dito yan. Anong kulay ba ikakarga natin? Ha? Yan. Sir, anong kulay po ba ikakarga po natin? Anong kulay po? Ah, puto po ba? Ito, ito, ito. Ah, sige po. Sampung piraso po yata yan eh. Sampung piraso po. Isa, dalawa, tatlo. May kasama po bang hamba?
Wala man pa eh.
Ah, pinto lang.
Ito lang.
Pwede pala yun, no? Oh, hamba. Ayan po, nandito na ako sa S M D C. Bali, ah, parang subdivision po ito. Ayan. Doon nag-deliver ng pinto. Bali, ang dala ko nga po ay sampung pinto.
Sampung doorknob at saka sampung bisagra. Ayan po. Wala na po itong hamba. Ayan po, napakaganda po ng mayari ng bahay dito. Ayan po. Ba, ito po yung pangatlong biyahe ko pa lang. Sana po ay makakuha pa tayo isang booking para yon, para madagdagan po yung kita natin. Ayan po. Umaga pa naman po. four forty-five pa lang po ng hapon. Ayan po, gabi na. Nandito po ako sa may Mabiga, Mabalacat. Ah, dito lang po ako papalipas ng oras sa may ano, ah, dito po ako matutulog sa may Cleantech. Ay, hindi po pala. Sa may Clean Fuel. Dito na po ako matutulog sa may Clean Fuel. Ah, kasi nga po sa Cleantech eh, kasi may sinasubukan ko, hindi ako pinatulog doon. Kaya yun, dito po ako magdi-diesel sa may Clean Fuel. Maganda naman po yung diesel dito. Ayan po. Kaya tapos magkakaga po muna ako bago ako matulog. Na, kaya na nga po pala. Habang nakaparada ako dun sa may gawin ng malapit sa may uh, crossing ng Mabalacat. Dumaan po si Pards T V. Si Pards. Yun po ay si Pards. Isa po siyang uh, vlogger din. Uh, nasa Lalamove. Uh, panoorin niyo po yung kanyang channel uh, para matuto po kayo sa paglalalamove po. Ayun. Nagabi po, ah, natapat po, nandito po si Tatay at si Pards. Ayan po, sa idol ko po yan sa YouTube.
Hello, hello, hello.
Ito po yung kanilang sasakyan, si Night Trucking Set. Nakita niyo po yan.
Nadaanan namin, Brad, kaya ano.
Ay, nadaanan, nadaanan po ako ni Pards ito, hinintuan po ako. Sila po yung mga nagbabiyahe ng Lalamove sa Metro Manila. Napunta po sila sa Pampanga. Eh, natapat po na idol ko po sila, kaya po ayan.
Shout out, shout out, shout out ah.
Shoutout po, ayan po. Maraming maraming salamat, Pards. Sa ulitin, Pards, ha. Matagal ko na kayong gustong makita eh. Mabuti na tiyempuan.
Ayun na, nagkita na tayo, nagkita-kita tayo sa kalsada, sabi ko.
Oo, oh, yan. <laughs>